Kahulugan ng plato sa panaginip. Ang mga plato ay isa sa mga bagay na madalas mong nakakaharap sa pang-araw-araw na buhay. Ang bagay na ito ay karaniwan naroroon upang maghatid ng pagkain at mahalaga sa iba't ibang mga kaganapan tulad ng mga kasalan, formal na hapunan o kahit na mga kaswal na pagtitipon ng pamilya. Gayunpaman, ang mga plato na lumilitaw sa mga panaginip ay maaaring magpakita ng iyong emosyonal na estado, personal na buhay o partikular na mga sitwasyon. Ang mga plato sa panaginip ay naroroon bilang simbolo ng pagkakaisa at buhay panlipunan. Sa interpretasyon ng panaginip, ang mga plato ay sumasagisag din sa pagkamayabong, pamilya at kapalaran. Gayunpaman, ang kahulugan ng mga panaginip tungkol sa mga plato ay maaaring mag-iba depende sa mga detalye ng panaginip. Ang mga plato ay simbolo ng pamilya at attachment, ang tradisyon ng sabay-sabay na pagkain sa hapagkainan na may mga plato bilang mga tagapamagitan at nagpapakita ng matibay na ugnayan sa pagitan ng mga miyembro ng pamilya. Ang mga plato ay isang mahalagang simbolo sa mga seremonya ng pamilya tulad ng pagdiriwang ng kaarawan, pagdiriwang ng bagong taon o pagdiriwang ng kapanganakan. Ang mga plato ay sumasagisag din sa kasaganahan, kaligayahan at kagalingan. Sa kultura ng ilang bansa, madalas ay may paniniwala ng isang bahay na may plato na puno ng pagkain ay palaging tatanggap ng magandang kapalaran. Sa mga seremonya ng kasal, ang mga plato ay sumisimbolo ng swerte at pag-asa para sa isang masaya at masaganang buhay. Ang mga panaginip tungkol sa mga plato ay maaari maging isang senyales upang bigyan pansin ang iyong emosyonal na estado, personal na buhay o mga partikular na sitwasyon. Ang pansin sa konteksto at mga simbolo na lumilitaw sa pagbibigay kahulugan sa panaginip na ito ay mahalaga. Sa isang mas mahusay na pag-unawa sa simbolismo sa mga panaginip tungkol sa mga plato, maaari kang makakuha ng malalim na pananaw sa iyong buhay at galugarin ang nakatagong subconscious. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makabili ng mga plato. Ang panaginip ng pagbili ng mga plato ay maaaring sumagisag sa pagnanais na makamit ang isang mas maayos na buhay at palakasin ang mga relasyon sa ibang tao. Ang panaginip na ito ay maaari rin magpahiwatig ng pagpayag na baguhin ang mga pattern ng pag-iisip at saloobin sa pang-araw-araw na buhay. Kung madalas kang managinip tungkol sa pagbili ng mga plato, ito ay isang mahalagang senyales upang magdala ng mga positibong pagbabago sa iyong buhay.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa makatanggap ng plato bilang regalo. Kapag nakatanggap ka ng isang plato bilang regalo, ang panaginip na ito ay sumisimbolo sa pagtanggap at pagpapahalaga mula sa ibang tao. Ang panaginip na ito ay maaaring isang senyales na nakakakuha ka ng pagpapahalaga mula sa iba o ang iyong pagsusumikap ay nakakuha ng pagkilala. Gayunpaman, mahalagang bigyan pansin ang kalagayan ng mga plato sa panaginip. Kung marumi o sira ang lalagyan, maaaring kailanganin na alisin ang isa pang mensahe. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maghugas ng pinggan. Ang isang interpretasyon ng panaginip na madalas na lumilitaw ay ang paghuhugas ng pinggan. Ang simbolo na ito ay maaari magkaroon ng iba't ibang kahulugan depende sa kondisyon ng plato sa panaginip. Kung ang mga pinggan sa iyong panaginip ay marumi, ang paghuhugas nito ay maaaring sumagisag sa paglilinis ng iyong sarili sa mga kasalanan o problema na iyong kinakaharap. Gayunpaman, kung ang mga pinggan ay malinis o makintab, ang paghuhugas ng mga ito ay maaaring magpahiwatig ng pagsisikap na iyong ginagawa upang makamit ang tagumpay o tagumpay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maruruming pinggan. Ang nakakita ng maruruming pinggan sa isang panaginip ay nagpapahiwatig ng kaguluhan o kaguluhan na dapat mong harapin. Ang maruruming pinggan ay maaari din sumagisag sa iyong emosyonal o mental na mga problema. Sa kasong ito, ang isang panaginip tungkol sa paglilinis ng mga pinggan ay maaaring magpahiwatig ng pangangailangan na linisin ang iyong mga iniisip at damdamin upang makakuha ng balanse at kapayapaan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maghagis ng mga pinggan. Kapag nanaginip ka maghagis ng plato sa isang panaginip, sumisimbolo ito ng galit o masamang damdamin na nakakulong sa loob mo. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na kailangan mong ipahayag ang mga damdamin ito ng mas malusog. Higit sa lahat, ang panaginip na ito ay isang senyales upang maiwasan ang hindi kinakailangan mga salungatan o argumento. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kumain sa basang plato. Kapag nanaginip ka tungkol sa pagkain sa isang basang plato, ito ay maaaring sumagisag sa kabiguan sa pagkamit ng mga layunin o pagkamit ng kaligayahan. Ang isang mamasa-masa na plato sa panaginip na ito ay maaaring kumatawan sa isang sitwasyon na hindi perpekto o isang hindi matatag na emosyonal na kondisyon. Kung madalas ka managinip tungkol sa pagkain sa isang mamasa-masa na plato, ito ay isang senyales na dapat mong pagnilayan at baguhin ang iyong buhay.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa plato ng isang tao. Kapag nakakita ka o gumamit ng plato ng ibang tao, ang panaginip na ito ay maaari din magkaroon ng tiyak na kahulugan. Kung ang plato ay malinis at makintab, ito ay senyales ng ibang tao ay nagbibigay inspirasyon sa iyo o hinahangaan ang kanilang buhay. Gayunpaman, kung ang plato ay marumi, ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na hindi ka dapat maging nahuhumaling sa buhay ng ibang tao o tumuon sa iyong sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga sirang plato. Kapag nanaginip ka tungkol sa mga sirang plato, ito ay isang babala na may potensyal na masira ang iyong paligid. Ang mga sirang pinggan ay maaaring sumagisag sa pagkawala o kabiguan na maaari mong pagdusahan. Ito ay maaaring mangahulugan na ikaw ay magdaranas ng mga pagkalugi sa pananalapi, pinsala sa emosyonal na mga relasyon o kahit na pagkabigo sa paggamit ng iyong mga layunin. Iminumungkahi ng larawang ito ang kahalagahan ng pagprotekta sa iyong sarili mula sa panganib at potensyal na pagkawala. Maaaring may mga sitwasyon na dapat mong iwasan upang maiwasan ang makabuluhang masamang epekto. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kulay ng plato. Ang kulay ng plato sa isang panaginip ay mayroon din isang espesyal na kahulugan. Ang mga plato na may maliwanag na kulay tulad ng pula o dilaw ay maaari maglarawan ng kaligayahan o mataas na espiritu. Ang madilim na kulay ng mga plato tulad ng itim o kayumanggi ay maaaring magpahiwatig ng pag-aalala o isang hindi kasiyasiyang sitwasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga materyales sa plato. Ang mga plato na gawa sa ceramic ay sumisimbolo sa iyong katatagan at kakayahang mabuhay sa mahihirap na sitwasyon. Samantalang ang mga glass plate ay maaaring maghatid ng iyong hina at pagiging sensitibo sa pagbabago.